Sana yun na lang yung
Aliho.
Hi vlog.
Hi vlog. Hello kuya, anong pangalan mo kuya?
Si Alejo Sikaw Codilla.
Okay po.
Follow my page.
Ano pong page mo?
Yun na yun.
<laughs> Okay po.
No, ito oh, yung ganitong kulay.
Ano yun?
Laki no.
T-shirt po.
Ay, akala ko yung balat niya.
Ay,
Grabe yun.
Ay, maganda rin. Hello po kuya.
Oo na, ganon.
Ma'am,
Hello po. Hi. Hello po.
May gani, may gani yun.
Hi ma'am.
Hi po.
May gani kayo na.
Wala pa ni Basta may sa inyo guba.
Okay kayo.
Very good kayo mo ba? Very good jud kayo mo. Kawa pa gyud ninyo guba ang tiwas.
Ma'am,
Yung parang libro na.
ana ana gid inyo ha.
Graduate. Gani.
Oo, nakita ko. Puta ko ganito pala.
Hi ma'am, I love you.
Hello.
Kulay sa mga ano yung nag
Sir.
Ikiram po.
Bakit balak mo relax mo? Relax mo.
Hindi, relax naman sir. Hello sir.
Imo na doon namin.
Una na, una na.
Ginagmay lang po.
Inayay lang ta ba? Kusugan yung mga lakaw eh.
Gagmay lang ang tikang ba? Mura mo.
Ay, kini si Atot, di ko masunod na ni Atot.
Ginagmay lagi.
Di, ikaw.
Ay, unya na ko. Last ako bro. Dire ko sunod ka dudong.
Hi.
Doon doon doon, gwapo kay lubot oh, marag heart.
Tita sa murag heart oy. Saan niya?
Papauna,
Yung puwet na mukhang heart. Nakita ko.
Inga.
Ma'am?
Stop over para sa rest. Hello ate. Tayo natin.
Hindi naman picture na hawak siya. Andit lang kasi buhatin eh.
Mm, nagpapababy, nagpapababy talaga siya. Thank you.
Yung kahapon, doon ako nilamig. Basta yung ano natin.
Pangalan?
Ako pala si ano, si Wael.
Si
Dags na lang for short.
Wow.
Ay, layo!
Sorry ma'am.
Hindi niya kinaya. Kailangan niya ng ano, ng help.
Yan, nalaglag yung chocolate.
Tapos tuntong wow.
Oh, ganyan.
Kuya, parang pina...